Hello guys, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Guys, samahan niyo ako guys. Magbibisita iglesia tayo. Ayan, unang simbahan po, nasa Holy Trinity Academy tayo. Sa Balic-Balic, Sampaloc, Manila. Okay? First station, dito muna tayo sa Holy.
Dapat doon tayo
First station.
Manalangin kayo nang hindi kayo madaig ng
Pangalawang simbahan na po tayo. San Beda po tayo. San Beda Church. Ayan, dito po sa may Mendiola. Pangalawang simbahan po. Ayan, papasok na tayo mga kaluto.
Isa pa naman yung
Pangatlong simbahan na po tayo sa St. Jude. Ayan, andito po tayo sa St. Jude, Mendiola. Papasok na tayo. Ayan po. Ayan. Ito na po yung loob ng St. Jude. Ito po makikita na natin. Ito po ang loob. Pangatlong simbahan po natin. Ayan guys, pang-apat na simbahan po sa San Sebastian Church. San Sebastian po tayo, papasok na tayo pa. Ayan guys, papasok na tayo sa loob. Pasok tayo sa loob. Pasok tayo. Ayan po na sa loob na tayo ng San Sebastian Church. Ayan. Ayan guys, nandito naman tayo sa panglimang simbahan guys. Dito tayo sa Shrine of Holy Face of Jesus. Ayan po, papasok na po tayo. Ayan. Ayan po. Pasok na tayo.
Holy, Holy Face po ito, Holy Face. Ayan mga kaluto, ayan, nandito na tayo sa simbahan ng Quiapo. Pang-anim na simbahan na po ito guys. Tara, puntahan natin sa loob.
May towel.
Pasok tayo sa simbahan ng Quiapo guys. Ayan, pasok na tayo. Ayan guys, nandito tayo sa St. Anthony Shrine. Ito yung ating pang 7 na church. May katabi ito doon sa isa. Ito na po, papasok na po tayo.
Kuya, ano? Gusto mo? May gusto ka? Ano?
Ayan, nandito po tayo ngayon sa last na natin pupuntahan sa Loreto Church. Dito yan sa Bustillos. At tapos natin doon sa last station natin sa St. Anthony Shrine. Ayan. Nandun po yun sa kabila. Ayan, magkatabi po ito. Ayan, papasok na tayo dito sa Loreto. Mahal na Birhen ng Loreto. Ayan po guys, ito na tayo. Last na natin to. Ayan po. Ayan po mga kaluto, dito po nagtatapos ang ating bisita iglesia. Maraming salamat. Happy Thursday. Okay. Maraming salamat. God bless us all.